Mga minamahal kong mga kapatid at mga kababayan, ang watawat na naladlad sa inyong harapan ay siyang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa na sa bawat himaymay ay may angkop na hugis ng kabuuan. Isang kung sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya at nagsasarili. Ito ay siyang sagisag ng ating pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa. Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagmamana at nabubuhay na sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isinilang. Sa kanyang pangalan, itinala ng kasaysayan ang pagkakatuklas at pagkakatatag ng isang bansa. Ang kaluluwa nito'y mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang matatayog na adhika ay matatapos lamang kapag ang mga bansa, mga lahi ay magmaliw ng ganap. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silais ay kumakatawan sa unang mga lalawigang nagkasama-sama. Tinutukoy ng tatlong malalaking mga bituin, ang tatlong malalaking mga pook, Luzon, Visayas at Mindanao, na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng isang mapayapa at magiliw nating mga hangarin, gayon din sa katapatan at kawagasan ng ating mga gawain ng tatlong mga simulay ng masonerya, ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo at katotohanan, at ng ating mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Ang bughaw at kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan at ng ating matayog na panuntunan at hangarin. At ang mapalad na habing pula na nagpapahayag at nagsasaad ng ating walang humpay na kakayanan, nagpapanatili sa atin isang bahagi ng kalawakan sa kalangitan.
Sa kabuuan, ang tatsulok, ang araw, at ang tatlong malalaking mga bituin na bumubuo sa ating watawat ay malinaw na sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay ng pagiging ama ng Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, naway pumailanlang ito sa ibabaw ng mga lupain ng maliligayang mga mamamayan ng panghabang panahon. Hayun ang ating watawat, umawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kahulugan, ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan, isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay kayo dito, sapagkat ito ang kabuuang ganap ng kaligayahan at kagalakan ng ating mga ninuno sa panahon ng siglong nagdaan. Hagkan ninyo ito, sapagkat ito ang watawat ng ating magigiting na anak, ang ating sina Sulaiman at Maria Clara. Damhin niyo ito sa inyong mga dibdib, sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya ng ating Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng kanilang buhay alang-alang sa ating bayan. Mahalin ninyo ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katatayuan natin sa buhay. Igalang ninyo ito ng lubusan, sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuin ninyo ito, sapagkat ito ang banal na tibabal na siyang pinantakip sa duguan at luray-luray na katawan ng ating mga kawal na nangamatay. Magpala at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapakasakit ng ating mga bayaning namamayapa na. At magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa makataong katarungan upang ito ay mapamalagiang sa inyo, sa inyong mga anak, at ianak pa ng inyong mga anak, luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang mga nangamatay sa kapakanang ito ay di namatay ng walang kabuluhan.